Po mga kabasketball, magandang araw po sa ating lahat. Lalong-lalo na dyan sa mga OFW sa ibang bansa na nakasubaybay sa ating munting channel. Ay araw ng Linggo, ika-15 ng taong 2023. Ang ating po naman ngayong pag-uusapan ay ang tungkol sa unang pagpapaiyak ng Pilipinas sa China. Ito po ay ang unang laban nila na ginanap noong September 2, kasalukuyang taon, araw po ng Sabado. Walang iba kundi dito sa lugar mismo natin. Yung pong FIBA World Cup, yun po ay dito ginanap sa Pilipinas. Saka sa Japan po at saka sa Indonesia. Dalawang venue nga po, either kung hindi ka Araneta Coliseum, is sa MOA. Nung una pong pagtatapat ng China against Gilas, ito po ang ating po ditong naturalized player, walang iba kung hindi ang ating Phil-Am na si Jordan Clarkson. At ang ating naman pong coach ay walang iba kundi ang datihang pang coach na si Coach Chot Reyes. Samantalang ang kupunan naman po ng China ay mayroon pa silang foreign coach na si Alexander Pordibic ng Serbia. Isa po itong dating player na point guard at veteranong coach ito ng Europe. Maraming teams itong napa-champion doon ng Italy, Greece, Germany yun. At yun nga, kaya kinuha siya ng China. At meron din po silang naturalized player. Ito ay naging player ng Minnesota na walang iba kundi si Kyle Anderson. Naging player siya ng Minnesota Timberwolves bilang forward. Binago nga lang dito ang apelyido niya, ginawang Lee. Pero ang katotohanan niyan is ang mga lula kasi niya, lulo niya sa side ng mother niya is Chinese. Kaya talagang hindi siya totally foreign players, kundi lehitimong player siya ng China. Hindi siya naturalized players po. So dito po sa larong to ay tinambakan ng Gilas ng 21 points ang kupunan ng China sa kabuuang laro. Sa unang dalawang yugto ay magkadikit pa po ang score. Nagtapos po ang China na may kalamangan pa na isang puntos sa 40 puntos laban naman sa 39 ng Gilas Pilipinas. Pagsapit po na ikatlong yugto, dito po ay kumamada na ang ating Phil-Am player na si Jordan Clarkson ng 24 points. Sa isang quarter lang po yan, 5 3-point shooting po sa loob lamang ng 2 minutes.
At yun, dito sa quarter na to ay nakalamang ng 23 points ang Gilas Pilipinas. At sa buong laro ay hindi na po ito nahabol ng China. Dahil nung huling kanto ay umiscore lang po ng 24 points ang China at 23 pa ang nagawa ng Pinas. Kaya yun, 21 points pa po ang naging kalamangan. Iyak po dito ang China, mga kabasketball. Mga kabasketball, meron pa po ako isang ikikwento po sa inyo na isang nagpaiyak pa sa China. Ito pong isang mangingisda na taga Subic ay pumasok po dito sa Scarborough Shoal na kung saan nilalagyan ng boundary ng mga China Coast Guard na huwag papasukin yung mga mangingisda natin para masarili nila yung lugar na yun. Pero matapang po itong ating kababayang si Mang Arnel. Pumasok po siya dyan at nagpahawinabol po siya, hinarang ng dalawang, nagpahabol po siya. Yun, tinanong siya bakit kung natakot ba siya, ay hindi nga raw, sabi niya tinatawanan lang daw niya yan, mga tumahabol sa kanya. Ayun po yung kwento ni Mang Arnel.
Ay, tinatawanan ko lang sila. Kinasar ko lang sila eh.
Naganap po itong habulang to is noong September 22 lang po. Ito ay araw ng Biyernes. Pag-usapan po natin tungkol doon sa semifinals kung saan pinaiyak naman ng Pinas ang China again. Dito naman, dito kung saan ang ating coach dito ay si Tim Cone na, pinalitan na si Chot Reyes. At ang ating naturalized player ay wala nang iba kundi si Noypi Justin Brownlee na po, na kung saan tinalo nila dito ang China via 77-76. Dati nagtataka ko mga kabasketball kung bakit paulit-ulit palagi kong nababasa is 19th Asian Games Hangzhou 2022. Eh yun po pala is na-postpone dahil sa COVID, imbis 2022, 2023 na naganap. Pero hindi pa rin na pinapalitan yung date, 2022 pa rin po ang nilalagay. Kaya, so yun, wala na po tayong magagawa doon mga kabasketball. So ito na guys, pag-usapan na natin guys itong pag-champion ng Gilas Pilipinas sa Asian Games. Grabe rin po yung pinagdaanan nila dito bago sila nag-champion. Kasi nung quarterfinals, itinambakan nila ang Iran ng halos 23 points pero muntik pa po silang natalo. Halos 1 point na lang po ang naging lamang nila. Naging score po nito ay 81-82 na lumamang pa nga po ang Iran yan. 81-80. So buti na naka-shoot po ng isang shoot si Justin Brownlee kaya po nakalamang tayo ng 1 point. So yun, bago po yung laban nila sa China, yung 1 point win muna sa quarterfinals sa Iran, isang napakalakas na Team din po. So ituloy na po natin itong laro ng China tsaka ng Gilas Pilipinas, mga kabayan, mga kabasketball. Ang pinaka-crucial talaga sa lahat ng laban nila, itong laban nila sa China. First quarter nga, nakadalawang 3 points si Brownlee. Tinambakan na tayo ng 15 puntos po dyan. Pero unti-unti nakahabol naman po. Natapos ito 17-19 ang China. Pagtapos ng first half, dito laki na ng lamang nila. 30 ang Pinas, Gilas, 48 naman ang China, 18 na. Buti sa third quarter, umiscore lang ang China ng 14 at ang Pilipinas naman ng 20. So nabawasan ng 6 points yung 18 na lamang nila, 12 na lang. So dito, unti-unti nakalapit po tayo. Last 8 minutes na nakadalawang 3 points po dyan si Justine Brownlee. Pero sumasagot na sumasagot ang China. Naka 3 points pa po si Alas. Bali 5 points ang nagawa dyan. Itong last 1 minute, dito po, nakadalawang 3 points talaga si Brownlee. Tapos hindi na nakaka-score ang China. Dalawang beses na hindi naka-score. Tapos naka isang 2 points pa si Brownlee. Ngayon, sa dalawang beses na hindi naka-score doon, lamang na tayo ng 1 point doon. Saka natin napaiyak yung China, guys. Ayan. Iyak na naman sila. Sa hindi pa po nakasubscribe sa aking munting bahay, pasupport naman po mga guys. Mga kabasketball, papindot naman po. Salamat po, God bless po sa ating lahat.